Ikakalat ang mensahe nating pag-iisa. Asahan po ninyo, tayo po lahat ay babangon muli. Sama-sama po tayong babangon muli.
Ang United States of America at ang United States na nakakapitalize lahat ay magkaiba. Ang U S A ay yung sovereign nation of the American people. Ang U S naman or United States, all capitalized, ay isang korporasyon na nakabase sa District of Columbia o yung tinatawag na Washington D C. Ang Washington D C na ginawang kapitolyo ng Amerika ay hindi kapitolyo ng bansa kundi kapitolyo ito ng U S Corporation. Ang U S Corporation ay isang private entity na ang may-ari ay si Henry Rothschild. Kaya kung sino ang presidente ng U S Corporation, yun ang nasusunod at hindi yung presidente na ibinuboto ng mga American people. Nag-umpisang ma-hijack ng mga Rothschild ang American government noong nagkaroon ng American Civil War. Dahil bagsak ang ekonomiya ng U S A, nag-offer ang Rothschild family ng loan sa American government. At dahil hindi na makabayad ng utang ang Amerika sa kanila, ibinayad nila ang porsyon ng American soil na tinatawag ngayon bilang District of Columbia. Ang District of Columbia o mas kilala sa tawag na Washington D C ay hindi kasali sa fifty states ng Amerika. Ito ay isang sovereign land na nakalocate sa loob ng U S A na ang namumuno ay ang mga Rothschild at hindi ang mga Amerikano. Pinalitan ang seventeen seventy-six original U S A Constitution ng eighteen seventy-one Constitution pagkatapos pautangin ng Rothschild ang gobyerno ng Amerika after ng Civil War. Ang nangyari, hindi na original Constitution ang sinusunod ng Amerika kundi yung Constitution na at bylaws na ng United States Corporation na pangalan ng isang private corporation ng mga Rothschild na ipinangalan sa District of Columbia. In short, ang federal government ng Amerika at lahat ng mga sangay nito ay gumagalaw sa ilalim ng eighteen seventy-one Constitution ng pribadong korporasyon ng mga Rothschild at hindi ng American people. Ito yung sinasabing deep state. Kaya nga kahit si Donald Trump ang binoto ng mga American people, si Biden ang pilit na ipinanalo ng federal government nila dahil kailangan ng deep state ng isang puppet president para maipatupad ang agenda nila para sa mundo at makontrol nila ang Amerika at lahat ng mga bansa na umaasa sa Federal Reserve System.
Ibig sabihin, biktima rin ang American people ng mga Rothschild dahil ang kasalukuyan nilang smokescreen president ay ang puppet lang nila. Yan ang dahilan kaya grabe ang ginawa nilang paninira kay Donald Trump dahil hindi nila siya makontrol at kung nagpatuloy pa ang pag-upo ni Trump bilang presidente, siguradong maa-abolish na ang deep state at yung tinatawag na Federal Reserve System o yung pandaigdigang sistema ng central banking. Ang Federal Reserve System ay hindi property ng Amerika kundi ito ay property ng deep state or yung U S Corporation na nasa kapangyarihan ng mga Rothschild. Sila ang kumukontrol ng ekonomiya ng buong mundo dahil sila ang nag-iimprenta ng U S dollar na isang fiat money na wala namang backup na gold or ginto. Ibig sabihin, ibinabaon nila ang mga national governments na nakikipagkalakalan at nakikipagpalitan ng trade sa U S dollar na wala namang gold backup kundi papel lang na anytime gusto nilang mag-im-, mag-imprenta ng papel na pera ay ipapautang nila ito. Out of thin air, magpiprint sila ng walang basihan or yung walang value na declared assets. Magagawa nila ito kahit hindi ito nakabase sa National Treasury ng isang bansa. Ang mga private gold ng mga central banks at mga national governments ay inilalagay sa Federal Reserve Bank of New York para daw maging stable ang economy nila or para maiwasan ang pagmomonopolyo ng presyo ng mga pera ng ibang bansa at hindi malamangan ang dollar. I- Ibig sabihin, hindi nagagamit ang gold reserves ng isang bansa kahit pamayaman ito sa ginto dahil sa U S dollar na isang fiat money lang ang umaandar sa buong ekonomiya ng buong mundo. Kaya todo hadlang sila sa paglabas ng Marcos Wealth dahil alam nila na ang mga ginto ni Marcos na kanyang inipon at sinecure para sa Pilipinas ay kayang gawing isang super global power nation ang ating bansa. Kaya nga ganun na lang kadesperado ang mga galamay ng mga Rothschild na ito tulad ng mainstream media, Liberal Party, showbiz industry, Vatican at mga bangko para siraan si Marcos at hadlangan ang kandidatura ni Bongbong Marcos dahil alam nila ang mangyayari kapag makabalik ang Marcos sa pinakamataas na pwesto ng ating gobyerno. Dahil kayang bawiin ng Pilipinas ang mga gold deposits ni Marcos at kayang utusan ng gobyerno ng Pilipinas ang mga bangko sa buong mundo na bayaran lahat ng mga interest or profits na kinita ng mga gold investments ni Marcos na nasa mahigit one hundred seventy bangko sa buong mundo na binabanggit ni Imelda Marcos sa, sa dokumentaryo sa kanya ni Mel Tiangco. So kung makikita po ninyo, Dahil sa talino ni Marcos, naikalat niya ang fifty percent ng kanyang mga gold sa iba't ibang mga bangko katulad ng central banks ng iba't ibang national governments, hindi lamang para pahiramin sila ng gold reserves, kundi para kumita ng interes ang mga gold investments na ito sa loob ng thirty years, forty years at fifty years. Time deposit na automatic na nagko-compound investment or nagko-compound interest after na mag-mature ng unang time deposit cycle nito. Alam yan ng United Nations, alam yan ng World Bank, I M F at ng Federal Reserve Bank mismo, sapagkat sila mismo ay may mga gold deposit si Marcos sa kanila. Pati ang British government ay nakikinabang sa gold deposit ni Marcos, lalo na ang Japan, China, Dubai, Saudi, India at mahigit one hundred countries sa buong mundo. Ibig sabihin, sa interes pa lang ng mga kinita ng mga gold investments ni Marcos na kailangang bayaran ng iba't ibang national governments, banks at ang mismong Fed or Federal Reserve Bank, World Bank, International Monetary Fund at maski mismo yung Bangko Sentral ng Pilipinas natin na dating Central Bank of the Philippines ay kaya nang gawing super world power ang bansang Pilipinas. Kaya ang vision ni Marcos na bumalik ang lakas ng ating bansa bilang imperyong Maharlika ay posible. Ang bansang Brunei Darussalam ay isang maliit na bansa lang sa Borneo Island sa Indonesia, pero ang kanilang sultan na si Bolkiah ay tinaguriang isa sa pinakamayaman sa buong mundo at nirerespeto dahil sa control nila ang ancient gold reserves nila. Yan ang pangitain ni Marcos kaya inilunsad niya ang Kilusang Bagong Lipunan. Ang K B L o yung tinatawag na New Society ay ang nationalistic counter-response ni Marcos laban sa communism. Ang layunin ng communism ay ipailalim ang gobyerno ng Pilipinas sa one world government na kontrolado ng mga elites. Pero ang purpose ni Marcos sa kanyang New Society ay upang gawing superpower nation ang bansang Pilipinas sa ilalim ng pangalang Maharlika. Maharlika is a Sanskrit word na ang ibig sabihin ay wealth, liberty, and honor. Yan ang plano ni Marcos noon kaya bumuo rin siya ng alyansa ng mga bansa sa Timog Silangang Asya. Sa pamamagitan ng mga gold investments ni Marcos na ipinahiram sa mga national governments, at the same time ay nagsisilbing investments din ni Marcos para sa future ng Pilipinas, kayang pasunurin ng gobyerno ng Pilipinas ang lahat ng mga bansa para labanan ang mga elite na itayo ang kanilang one world government at ang kanilang one world currency. Kaya ang mga nangyayari sa panahon natin ngayon ay hindi lang basta world crisis kundi ito ay labanan kung sino ang mananalo. Kung magtatagumpay ba ang mga elitista na iset up ang kanilang one world government o at kontrolin na nila ng tuluyan ang lahat ng mga bansa at mga national governments, o lalaban ang sambayanang Pilipino para ipaglaban natin ang ating sovereignty at national identity bilang isang malayang bansa ng mga magigiting na maharlikang Pilipino.
Ang laban ni Bongbong Marcos ay laban nating lahat. It's not just about who is capable to lead the country, but it is about saving the entire Filipino nation from the hands of the few greedy who wants to control and take over the whole world. Alam niyo ba na ang tumatakbong presidente rin ngayon sa bansang Libya na lumalaban din sa elites ay ang anak ni Gaddafi na pinakamakapangyarihang leader ng Libya na pinabagsak din ng U S Corporation? At alam niyo ba na hindi napatay ang anak ni Saddam Hussein ng Iraq? Siya ay lalabas para ipaghiganti ang bansang Iraq at ang kanyang ama na pinabagsak din ng U S Deep State. Bawat bansa ngayon ay lumalaban sa mga elites. Ipinaglalaban nila ang kanilang national sovereignty. Dapat tayo ring mga Pilipino ay magkaisa na tumayo sa likod ni Bongbong Marcos upang ipaglaban ang soberanya ng ating inang bayan. Huwag tayong papayag na tuluyan tayong makontrol ng mga elitista at maging alipin na lang nila habang buhay. This nation can be great again. Ibabalik natin ang dangal ng sambayanang Pilipino. Sama-sama tayong babangon muli. Yan ang paulit-ulit na sinasabi ni Bongbong Marcos. Tumindig tayong lahat sa likod ng B B M Sara Unity Team. Wasakin ang agenda ng mga elitista at bawiin ang kayamanan ng mga Marcos sa kamay ng mga elitista at ng banking cabal sapagkat ito ay inilaan ni Pangulong Marcos para sa kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Tandaan, nasa ating kamay ang ating kinabukasan. Tayo ang bukas at atin ang bukas. Tayo ang Filipino Future.
Sakripisyo ninyong ikakalat ang mensahe nating pag-iisa. Asahan po ninyo, tayo po lahat ay babangon muli. Sama-sama po tayong babangon muli. Marami pong salamat at magandang gabi.